Okay guys, welcome back to my channel. Ano po, ah, uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Okay. At maraming salamat po dito sa uh, isang pinadalang ko, ano po, sundalo. Okay. Maraming salamat sa pagtitiwala, ano po. Okay guys, bali ituturo ko lang po yung ano, ah, uh, ito po sa mga ano, ano, ito nagbibili na naman ako sa inyo. Ito po sa mga taong naniniwala lang po, ano. At kung hindi naman, eh, huwag niyo na lang pong panoorin, skip niyo po yung aking video, okay lang po. Para wala po tayong pagtatalo. Dahil ayoko po makipagtalo. Okay po. Ganun po guys, no. Sa mga baguhang mga albularyo o mga ano po, eh, i-share ko lang po sa inyo yung aking mga uh, natutunan o naging aral, ano po. Bali, ito po yung mga ginagamit ko sa panggagamot, ano. Para may maibahagi po ako sa inyo ng kaalaman, ano po. Bali, dati kasi, nagsimula po ako, ang pang-ipit ko po ay, uh, kung hindi pandakaki, uh, pandakaking puti, pandakaking itim, tapos eh, dignum, yan po ang mga ginagamit ko. Nung ako po'y unang nanggagamot po, ano, yan. Tapos, ngayon po, eh, nakakaawa po ang pasyente. Ano, hanggat maaari po sa mga albularyo, wag po kayong mananakit ng pasyente. Minsan may nakikita ako, sinasampal, sinasaktan. Ano po? Wag pong ganon, kasi hindi po ganon ang ano, kung talagang malakas ang spiritual ninyong mga orasyon, hindi nyo kailangan manakit ng pasyente. Meron naman akong napanood, pinainom ng ano, ng uh, pinakain ng dalawang kutsarang asin. Ano po, tsaka pinainom ng tubig. Eh di nagkaroon ng sakit sa bato yan, ano. Pero tayo, ginagamit yun, halimbawa, isang basong tubig, orasyon, kaprasong asin lang po, kapraso, siguro isang pulot lang na gano'n, ano, inilalagay sa baso. O orasyonan, ipainom sa pasyente. Ganun lang po. Wag po yung dalawang kutsara. Naku po, magkakasakit kayo sa bato niyan. Kawawa po pasyente, no? Yun po yung mga napa, mga napanood ko lang na mga video, no? Wag pong ganun. Kawawa po pasyente. Okay.
Ang tandaan po, ano, ito po ay ano, aking mga natutunan lang po na aking ibabahagi. Ngayon po, kung di rin naman kayo interesado, eh, skip nyo na lang yung video ko, ano po, sa mga taong naniniwala lang po. Okay. Ito po yan, kung paano nyo mapapagana ang papel. Ano po? Kasi ako nung una hindi ko mapagana. Ano po? Hindi ko po siya mapagana. Kasi kailangan nyo po talaga ng ano, ng konsagra. Nakalagay naman po yan doon sa mga ibinibigay na dasal, no? Bibinyagan nyo, kukonsagrahan nyo. Ay ano lang naman ang mga pangkonsagra. Di po ba? Ang hahik dona, pangkarga, pambinyag. Di ba? Nababasa nyo naman po yun, ano? Sa mga baguhang mga albularyo, ano, yung mga baguhang gustong manggamot ng kapwa, na wala po, huwag po kayong maningil ng mataas na halaga, ano? Gusto po natin makatulong. Ang gusto ko po kasi mangyari, mas dumami po yung manggagamot kaysa mangkukulam o mambabarang. Ano po? Kaya mas gusto ko po gano'n. Mabuti nga ngayon, mas mada- madami na ngayon ng albularyo kaysa noon pinupuntahan pa natin sa bundok. No? Ngayon kahit sa online pwede namang gamutan. Ano po? Kaya po sana na uh, mai-share ko sa inyo yung aking ano, ano, mga natutunan. Ako po'y nag-aaral, nananaliksik din po ako, no? Pero hanggat maaari po, gamitin natin sa magandang paraan. Ano po? Yung katulad ng panggagamot ko dati, iniipit ko, pandakaki. Siyempre, napakasakit po niyan pag inipit ninyo. Pandakaking puti o kaya itim. Pero mabisa naman po talaga siya, no? Pero hanggat maaari po, wag po natin masasaktan yung ano, yung pasyente kahit sabihin natin wala siyang sanib o may sanib, aaray at aaray po siya dahil masakit po yung kahoy o yung pandakaki. Pag inipit siya pa, masakit po yun. Ano po? O ngayon po, ano ko po sa inyo, ibabahagi ko, ano? Ganun po, bali sa mga baguhang ano, mga nanggagamot o albularyo, no? Ano po, bali, papel po ang gamitin ninyo, ano, para wala pong reklamo. Ano po? Kasi papel po yan eh, no? Ang papel kasi, yan, mapapagana ninyo, ano, kung kayo tapos sa forty-nine days o ano, ano, meron namang gumagana na kahit hindi kayo nakapag forty-nine days kasi bertudes kayo, no? Ang ginagawa ko rito ay di nag-ano ako, uh, ito, nadasal ko, na konsagrahan ko na to, no? Bali, Pag ako'y nag-ano, bibinyag, binabasa ko ng tubig yan. Kasi yung tubig na din, yung tubig na ibinabasa ko, yan ay may orasyon na. Yan ay, ang tubig na yan ay bukas na, no? Bukas. Tandaan po ninyo, binubuksan po ang tubig at isinasarado ang tubig. Bago nyo ipasok yung ano, yung orasyon ano, sa tubig. Tsaka nyo ngayon ibabasa ngayon dito o sa mga gamit ninyo, medalyon, mutya. Basta yan eh, ano, may orasyon na kasi, may mga dasal na. Nandun na kasama na yung sa pagpo forty-nine days, kasama na doon. Ibabasa nyo po yan, ano. Tatlong beses nyo po gagawin yan, tatlong araw, no? Para mabisa po. Gagana po yan at gagana. Papel lang, no? Uh, marami na rin po ako nasubukan ng papel. Talaga pong gumagana ang papel pag yan po ay nakonsagrahan ninyo. Ano po? Ngayon po, para ano kasi, uh, pang-testing ay rosaryo, no? Ang rosaryo naman kasi, halimbawa ako, pag nag-o-online ako, online gamutan, at wala silang gamit, halimbawa wala silang pandakaki o dignum, wala silang gamit kahit ano. Rosaryo po ang pinagagamit ko, ano, pinangiipit dun sa paa. Ngayon, meron pong rosaryong hindi gumagana. Ano po, ibig sabihin wala pong basbas yun. Kaya ginagawa ko, palitan mo ng iba. Maghanap ka ng may, ano, binasbasan. May basbas yun eh. Yung nagamit na o nadasalan na. Yan po, gamitin nyo, gagana yon ano, sa pasyente. Kaya gumagana po dahil nakapagpagana ako online, ano, online, no. Kaya okay lang din po kung sa online, gamutan. At meron naman kasi, ibinubulong ko lang ang orasyon sa, ano, sa, doon sa tubig nung nasa online, doon sa, ano, kung nasaan man siya. Kasi hindi sila makakapunta rito sa akin dahil malayo po, ano. Halimbawa, kung nandito sila, eh, sila ay nasa Bisaya o nasa Mindanao, eh hindi po sila makapunta rito dahil sasakay pa sila ng barko, no? Ang ginagawa po natin, ang problema nga lang doon, hindi po natin magigilitan ang pasyente. Dahil wala pong gagawa nung gagawin ko. Ano po? Pero kahit pa paano, kaya nating pat- ipatanggal dun sa mangkukulam yung mga sakit na inilagay sa pasyente. Ano po? Ngayon po ganito. Ito kasi, pag yung, halimbawa, nakapagpagana na kayo ng papel, no? Pilitin nyo pong makapagpagana kayo ng papel. Kasi wag yung pandakake o singsing o medalyon. Masakit po yan pag iniipit. Ano po? Masakit po yan. Hanggat maaari po, gumamit po kayo ng papel para wala pong reklamo ang pasyente. Nasabihin, bakit ang sakit? Hindi po ba? Abay, papel na yan. Bakit ka pa masasaktan? Ano po? Oh, ganyan, bibilutin nyo. Yan, ganyan, ganyan. Bibilutin nyo. Yan na. Pag yan eh, nabilot nyo, yan o. Oh.
Yan, pag yan ay nabilot nyo, yan, ganyan, no? Eh, hindi po masakit yan. Ayan, oh, ayan, oh, baluktot yan, oh. Ganyan, oh. Iipit lang po yan. Ina, napakanipis na yan pag naipit yan. Yan, napakanipis. Kaysa kamay ang gawin nyo o kaysa paa, papel po gamitin nyo, gagana, no? Pilit, pilitin yung mag- gumana kasi hindi sila pwedeng magreklamo sa inyo na inipit nyo kasi dahil matigas yan eh, kaya umaaray, no? Pero magtataka kayo bakit aaray siya sa papel lang. Dahil ang nagpapagana po dyan sa papel ay orasyon, no? Guma, ibig sabihin, gumagana yung orasyon ninyo. May ibinubulong pa yan sa, sa ipit, ano? May binubulong pa yan. Halimbawa ako, binubulungan ko yan para umiinit siya. Ano? Halos parang mapuputol yung daliri ng pasyente. Pakiramdam lang po yun. Ang nakakaramdam nun, yung mangkukulam, no? O mambabarang. Yun lang po ang aking tinuturo sa inyo, ano? Bali, papel po ang gamitin ninyo. Huwag po yung ano. Ako kasi nagsimula ako sa pandakake, dignum, iniipit ko. Eh, masakit naman po talaga kahit wala kang sanib. Eh, mas masakit pag may sanib lalo. Okay guys. Pasensya na po kayo pag medyo natatagalan po ng aking ano, no, aking pagbablog. Uh, kasi po, uh, may, minsan mala, may ginagamot ako sa ibang lugar o minsan naman busy ako sa panggagamot, no. Tsaka sila na rin po, siguro kung may matatanong kayo, no, hindi po talaga ako niningil pag online, no, hindi po. Maliban, yung iba nagbibigay. Diba, sa GCash ko, nagbibigay, no. Pang-load man lang, load. Yan, kasi minsan nasa ibang lugar ako, wala akong load. Tatawag sila, magpapagamot. Eh sabi ko, eh nako po, mahina po signal dito at wala po akong load na malaki-laki. Nagpapaload, pinapaloadan nila ako, kaya maraming salamat sa nagpapaload. Pero mas maganda po sana kung magagamot ko kayo ng personal, ano? Kung malapit lang kayo dito sa akin, ganun, personal, no? Ganun po. At ang isa pa, pag yung ano, kasi sa malayo, hindi, ano eh, kumbaga, hindi sila makakapunta, sasakay pa sila ng barko. Ano po? Eh ngayon po, ang pinipilit ko talagang mapagana ko halos sa online, no? Dahil gumagana naman po sa online. Yan, sa video call, video call antimano sa messenger, video call. Para antimano, kahit orasyon, pumapasok, no? Yun po ang ano dyan. Kasi yung, yung iba namang mga manggagamot, ang ginagawa naman nila, aalamin yung address nyo, yung pangalan nyo, exact location nyo, di, ah, ano kay papaliparan ang tawag doon, papaliparan, ano. Ah, ngayon po, bali, ang nangyayari, ganito, no?
Ah, sa mga nagagamot ko naman, siyempre, kailangan ng ano, ano, kasi wala nga akong bayad. Doon na lang po kami bumabawi sa, halimbawa, uh, pangontra, ayun, pangontra, pandepensa, yan po, yan po, halimbawa, yan, sa mga bracelet na meron bato omo, ganito. Yan, ganyan. Kasi bat, ang bato omo, kabalat kunat. Ang dignum po, ay yan po ay tinatawag na lihis disgrasya. Kaya antimano po, maganda po ang dignum, ano. Kahit saan ka man magpunta, kailangan po may dignum kayo, ano. Mainam po pang protection ng dignum. Kahit anong dignum, dignum bakal, dignum goma, dignum kalawang o dignum anay, basta maraming dignum na klase, ano. Basta dignum, kailangan po meron po kayo niyan. Mainam na pang protection kasi yan po ay iwas disgrasya. Yan po. Yan, ang ano, yan, bato omo, yan naman ay kabalat kunat, ano, magkasama na yan. Tagusan po yan, no? Kailangan nakadikit sa balat yung bato omo. Ito po sa mga naniniwala lamang, no? At kung hindi naman kayo naniniwala, okay lang. Okay. Ngayon nasa inyo yan, ano, wala namang mawawala kung susubukan ninyo. Eh ako eh, naniniwala ako. Dahil nangyayari po sa akin, ano. Okay. Iba po yung pampaswerte, iba po yung pamproteksyon. Kasi ako magkahiwa, sa akin lang ha, sa akin. Ang pamprotection ko ay kanan, no? Ang pampaswerte ko ay kaliwa. No, sa kaliwa yung pampaswerte ko. Dito nakalagay. Eh, ito yung unang-una ko pang ano, pero tagal na po nito sa akin. Ang pamprotection dito, kahit ano, pamprotection kanan. Okay. At ano, ano? Kailangan po doon naman sa mga ginagamot ko, halimbawa, ganyan, may nagamot ako, kailangan nyo ng pangontra. Yung kailangan nyo po ng ano, pamprotection, yan, sa akin ang ano nun, doon na lang kami bumabawi sa sa bracelet, no? Bracelet, sari-saring bracelet, may pampaswerte at may pamprotection, pangdepensa. Bali, doon na lang kami bumabawi, ano? Alangan namang ibigay ko sa inyo kung magkano yung kuha ko sa Banahaw, eh ganun ko rin ibibigay sa inyo. Abay, hindi po. No? Siyempre po, meron po akong patong. No? Diyan na po, yan po yung sinasabi na hindi baling magpatubo ako ng malaki. No? Wag lang sa pera, no? Ang ayaw ni Lola kasi ayaw ni Lola. Magpatubo ka na kahit sa anong bagay. Wag lang sa pera. Yan ang kabilin-bilinan sa akin. Kaya hindi pwede sa akin five six. Pasensya na po sa nagpa five six, no? Dahil galit daw ang Diyos dyan, no? Sa nagpa five six. Pasensya na po sa tinatamaan po, ano, sa five six, no? Magpautang kayo kahit ano, o, o kahit anong gamit o anong mga paninda, tas tubuan nyo kahit anong halaga. Kahit taasan nyo ang halaga, hindi magagalit ang Diyos. Ayun sabi, ha? No?
Pero dun sa ano daw, ah, ano daw ah, kasi hindi naman sa akin ang galing, no, kay Lola. Nagagalit pala ang Diyos pag yung ano, yung sa five six. Huwag mo daw tutubuan ng pera, no? Ayaw. Ay, mas magiging bumili ka ng ano, ah, mga gamit o ano mang ano, kahit sa pagkain, tubuan mo ng tubuan mo ng ano, ng kahit magkanong halaga, ay hindi magagalit ang Diyos. Yun ang sabi, no? Okay. Okay guys. Ah, sana may mga natutunan kayo dun sa paliwanag ko dito sa papel, no? Sa mga bagong manggagamot, no? Kung paano gamitin to. Kailangan po konsagrahan. Pero ganito po. Kailangan nyo ng ano, kung isang kandila o dalawang kandila, tatlong kandila, mas maganda po tatlo. Ano po, tatlo pong kandila, ano. Ah, kay San Juan, San Pedro, San Francisco. Yan po, tatlo. San Juan, San Pedro, San Francisco. Yan po ang inaalayan ng tatlong kandila. Ano po? Tandaan niyo po yan. Ito, uh, San Juan, <clears throat> sana po makapasok kami sa kalooban. Uh, San Pedro, sana po makapasok kami hanggang dulo. Amang San Francisco, na siya, na siya ko pong, uh, siya ang nagdudugtong ng buhay ng tao. Kaya sa kanya po pinagbili ng Diyos. Siya ang tagapagdugtong ng buhay ng tao. Kaya kailangan po yan. Siguro hindi pa ano, kasi kami may sarili kami dasal ni Lola. Galing daw yun eh sa ano eh, sa Panginoon Diyos eh, yun daw ang dasal eh, no? Ah, uh, Amang San Francisco, na siya ko pong sinasandalan at tumutumar sa buhay ko po at kaluluwa. Ibig sabihin, siya po ang tagapagdugtong ng buhay. Kaya kung magdadasal po kayo, doon po kayo magdadasal kay Amang San, ano, San Francisco, no? Yun po pala ang pinagbilinan ng Diyos na siya ang magdudugtong ng buhay ng tao. Okay po, kaya pag yung magtitirik kayo ng kandila, tatlong kandila, yung puti lang, di ba may single na maliliit lang naman na single-single. Oh. Ngayon, hindi siyempre, magdadasal kayo, tatlong kandila. Ay pagkagamit nyo, hipan nyo, patayin nyo, hindi pag may natira, edi sindihan nyo uli, no? Okay po, bali, tatlong kandila, isang basong tubig, ano, isang basong tubig. Ganito, pagdating nyo na dun sa, ano na, yung mag, magbibinyag na kayo, magbibinyag, di ba? Dahil binuhay nyo, may pambuhay kasi, pambuhay, pambinyag. May isang basong tubig, no?
Napuno na na ng orasyon yon o dasal ninyo, napuno na. Iinumin nyo po yung kalahati. Ah, inumin yung kalahati, ha, kalahati. At yung kalahati, yun po yung ipangbabasa ninyo dito sa papel o sa gamit ninyo, o sa kwintas, sa mutya, para lumakas yung mutya ninyo, sa medalyon. Ano po? Yan, ganyan. Siguradong gumagana ito. Gawin nyo sa tatlong beses nyo gawin, babasain nyo ito. Hayaan nyo lang siyang matuyo doon sa altar. Hayaan nyo lang siyang matuyo doon sa altar, no? Yung mga binasaan yung papel. Kasi ganun po ginagawa ko. Hinayaan ko na siya. Kinabukasan ko na, sasamsamin, tuyo na sila. Tapos magdadasal na naman ako sa gabi. Kasi pag ano, dasal, oh, ito pa. Ah, katulad naman ng ano, halimbawa, tuturo ko na rin sa inyo, no? Kasi hindi naman tayo maramot na tao. Ah, katulad sa, ano, halimbawa, merong hindi nakakapagpagana ng orasyon, ano, pagdating sa mga ano, kailangan nyo pong imantra. Ayan, eh, sinasabi ni Rodel, ano, eto na. Kailangan nyo po imantra kasi meron akong pang mantra, yung beads, no, yung beads. Ang sa akin kasi, siyam-siyam, no? Siyam na araw kong imamantra. Siyam-siyam. Siyam na beses ko imamantra. Tatlong siyam, kasi yung beads ko, tatlong siyam, no? Tatlong siyam. Tapos, sa alas nuwebe ko naman siya dadasalin. Ah, siyam na ora, ah, maga, sa alas nuwebe ko siya dadasalan, tapos siyam na araw. <clears throat> Yan po tinatawag na siyam-siyam, no? Yun po yung pagmamantra. Halimbawa, ito, bigyan ko kayo ng halimbawa. Ah, di ba pangkaraniwan na yung salita, no? Aram, akdam, aksadam. O, ganun. Kada isang beads, kada isang beads, aram, akdam, aksadam. Aram, akdam, aksadam. Aram, akdam, aksadam. Aram, akdam, aksadam. Hanggang sa matapos niyo yung beads. Ano po? Yung beads. Nakakita na po ba kayo ng beads? Yung katulad sa monghe. Di ba yung monghe yung ganon? Yung po beads, yung mga ganon. Yung mga bilog na ganon. Yung po ang beads. No? Bali, yun po ang pagmamantra. No? Pagmamantra yon. Para mapagana nyo lang po yung ano, yung orasyon. Ano po? Kapag yung hindi nyo napapagana sa pakiramdam ninyo ay hindi nyo mapagana, imamantra ninyo. Kumbaga tumatatak sa utak ninyo. Yan, gagana po yan, no? O yung mga orasyon ninyo na ginagamit nyo sa panggamutan, imamantra nyo po yun. Siyam na araw, okay? Sa alas nuwebe ng gabi, no? Ganun po yun.
Okay guys, ma pasensya na po kasi ngayon lang uli ako nakapag-vlog, ano. Shoutout po sa lahat, lahat na nakakapanood po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At sa walang sawa ninyong pagsuporta pa rin po sa aking vlog. Okay, maraming salamat po. At yung ibang mga nagsawa na, sala-, salamat pa rin po. Okay, inom muna ako ng kape. Kahit pinapawisan na ako, kape pa rin. Okay guys, iyan natin to. <clears throat> Dahil kaya nasasabi ko sa inyo gumagana dahil marami na akong nagamitan ng papel. Talagang epektibo, gumagana. Ibig sabihin, gumagana yung dasal ninyo. Ano po? Okay guys, papakita ko lang tong mga bracelet, uh, pangontra, pampaswerte. Yan guys. <clears throat> Yan. Yan ang mga bracelet na. Aha. Sinukuan. Yan, sinukuan. Buto ng sinukuan daw to. Ito, may, ang kagandahan, meron siyang design na ano. Ito, nagkapulo-pulupot na sila. Yan. Yan, meron na siyang kasamang pakita ka. Ba't ang lumalabo ang inyong ano? Yan. Meron siyang ano, no? Saint Benedict. Okay, maganda siya. Meron siyang Saint Benedict. Yan. Saint Benedict. Yan, buto puro to ng ano, ng, ng sinukuan. Tama po ba? Okay. Dignum. Ito, ito na lang dignum ko. Kasi kalimitan, ito ang, ang kinukuha. Dignum, pandakake. Kasi ang pandakake, ito yung mainam na pang-protection sa kulam. Yan, barang. Ang katinga lang talaga siya. Pero pa, mabisa po talaga siya. Ano. Kulam, barang. Ayan. Ito naman, Encanto Elemento. Mas magandang pangontra to sa ano, Encanto Elemento. Ang Dignum. Okay. Kasama na ano, pangkalahatan na. Uh, ten elements.
Yung iba sinasabi bakit daw hindi makintab, no? Natural po kasi yan po ay hindi binarnisan, ano? Kasi pag binarnisan nyo po, hindi po maganda pag binabarnisan, no? Nababalutan siya ng barnis. Mas maganda po kung gusto niyo ng medyo makintab, lalangisan niyo po siya ano, ng oil. Okay. O ng langis, no? Yun po mas maganda. Natural lang siya. Okay. Dahil pag ano, barnis, yung kumbaga yung kanyang bertude na nasasaraduhan. Okay. Gumamela Celis, pampaswerte, no? Yan. Yan ang Gumamela Celis. Yan. Yan lang naman. Mga maiinam na pang-protection, pampaswerte. Okay. Yan, sinukuan. Ang sinukuan kasi talagang mainam to na ano, kung merong kagalit sa inyo. Mainam na ano, yung lagi kayong pinag-iinitan na wala namang kabagay-bagay, pinag-initan kayo. Magsuot po kayo ng ganito, pang ano to. Baga hindi kayo ano, basta susuko. Baga susuko sa inyo yung inyong kagalit o yung galit sa inyo, ano. Kahit hindi nyo naman inaano yung galit sa inyo. Susuko sa, eh, susuko yan sa inyo, ano, pag may suot kayong ganito. Okay. Ito, bato omo. Yan. Yan, bato omo. At meron ding bracelet na uh, ten elements na merong bato omo. Okay. Para meron na rin kayong kabal at kunat. Yan. Okay, guys. Okay, hanggang dito na lang. At uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay po, God bless po sa ating lahat.